Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Ngayon gabi, may isang bagong development na siguradong ikatutuwa ng mga nagmamatyag sa modernization ng Philippine Navy. Pagkatapos ng pagpupulong nina Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. at Japanese Defense Minister Gen Nakatani sa Seoul Defense Dialogue nitong September 9, muling lumutang ang malaking posibilidad na mailipat sa Pilipinas ang ilang Abukuma class destroyer escorts mula sa Japan. At ayon sa mga sources, natapos na ang inspection ng Philippine Navy sa mga barkong ito at nakapagsumite na ng kanilang rekomendasyon sa Department of National Defense. Ibig sabihin, hindi na lang ito usapin ng ideya o proposal, nasa mesa na ng DND ang konkretong assessment kung sulit bang kunin ang mga Abukuma class para palakasin ang ating hukbong dagat. Pero bago tayo magsimula, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Bakit mahalaga ang development na ito? Kung susuriin, matagal nang kapansin-pansin ang malaking agwat ng kakayahan ng ating Navy kumpara sa mga karatig bansa, lalo na sa China. Sa ngayon, dalawa lang ang frigates ng Pilipinas na may surface at anti-submarine warfare capabilities, ang BRP Jose Rizal at BRP Antonio Luna. Samantala, ang higit 70% ng ating naval assets ay mga lightly armed patrol vessels na limitado lang sa law enforcement at maritime presence. Kaya't bawat pagkakataong makakuha tayo ng mas malakas na barko ay malaking hakbang pasulong. Itinayo ng Japan mula 1989 hanggang 1993, ang Abukuma class ay anim na unit ng destroyer escort, JS Abukuma, JS Jintsu, JS Oyodo, JS Sendai, JS Tone, at JS Chikuma. Disenyo sila bilang escort ships, mas maliit at mas mura kaysa Aegis destroyers, pero sapat para magbigay ng depensa laban sa submarino at surface threats. Mga pangunahing katangian: displacement, nasa 2,000 hanggang 2,500 tons, mas malaki kaysa karamihan ng ating patrol vessels. Weapons, 76 mm OTO Melara gun, torpedoes para sa anti-submarine warfare, Harpoon anti-ship missiles, at close-in weapon system. Role, multi-purpose escort na kayang mag-operate sa surface warfare at anti-submarine operations. Kung ikukumpara sa ating kasalukuyang fleet, kitang-kita ang kanilang kalamangan, lalo na sa offensive capability.
Ayon sa report, hindi na ito bagong ideya lamang. Mismong mga opisyal ng Philippine Navy ang pumunta sa Japan upang inspeksyonin ang kondisyon at armas ng Abukuma class vessels. Matapos ang kanilang pagsusuri, nagsumite na sila ng rekomendasyon sa Department of National Defense. Ang rekomendasyong ito ang magiging batayan ng DND at ni Secretary Teodoro kung itutuloy ba ang negosasyon para sa transfer. Ibig sabihin, malinaw na may momentum na ang usapan. Hindi lang ito haka-haka, may opisyal na assessment na nakahain sa gobyerno. Bagamat hindi pa inilalabas sa publiko, posibleng nakapaloob dito ang mga sumusunod. Kondisyon ng mga barko, kung gaano kalaki ang wear and tear matapos ang higit 3 dekada ng serbisyo. Kakayahan ng mga armas at sensors, kung operational pa at kung aling bahagi ang kailangang palitan o i-upgrade. Maintenance requirements, magkano ang kakailanganing pondo para mapanatili silang operational sa susunod na 10 hanggang 15 taon. Operational fit, kung paano sila isasama sa fleet at sa mga kasalukuyang operasyon ng Navy. Kung positibo ang rekomendasyon, malaking posibilidad na aprubahan ng DND ang pagsisimula ng formal acquisition process. Isang mahalagang isyu ang legal framework ng Japan. Mahigpit ang kanilang batas laban sa pag-export ng lethal weapons. Pero ayon sa Nikkei Asia, posibleng maklasify ang mga barko bilang joint development products kung magtutulungan ang Pilipinas at Japan sa pag-upgrade ng mga ito. Kung mangyari yun, hindi lang barko ang makukuha natin. Posibleng kasama ang transfer ng teknolohiya, training, at shared maintenance systems na mas makakapagpalakas pa sa ating Navy. Kung sakaling aprubahan ng gobyerno, malaki ang posibilidad na may kasamang modernization package ang Abukuma class. Posibleng kasama rito, mas advanced na radars para mas malawak na detection range, mas modernong anti-ship missiles kaysa sa original Harpoon loadout, improved close-in weapons system para sa depensa laban sa anti-ship missiles. Sa ganitong paraan, kahit luma na sila, magiging competitive pa rin ang kanilang capability para sa mga susunod na dekada. Kailan sila posibleng dumating? Batay sa pahayag ng Philippine Navy Chief noong nakaraan, kung magtutuloy ang lahat, as early as 2027 pwedeng magsimula ang delivery ng mga Abukuma class sa Pilipinas. 3 taon mula ngayon, pwede na nating makita ang mga barkong ito na nakahimpil sa Subic o Cavite, nakaflag bilang bahagi ng ating hukbong dagat. Kung makakakuha tayo ng dalawa o tatlong Abukuma class, isa, magiging mas credible ang ating presence sa West Philippine Sea. Dalawa, magkakaroon tayo ng anti-submarine capability na kulang sa ating kasalukuyang fleet.
Tatlo, tataas ang ating deterrence factor dahil hindi na lang patrol boats ang makikita sa ating karagatan, kundi frigates na may missiles at torpedoes. Para sa Japan, hindi lang ito tungkol sa disposal ng lumang barko. Bahagi ito ng mas malaking plano nila na palalimin ang security cooperation sa Pilipinas, at i-integrate ang ating defense posture sa network kasama ang US at Australia. Kung matutuloy ang Abukuma class transfer, isa ito sa magiging visible symbol ng mas malapit na Japan-Philippine security ties. Pero hindi ito libre sa hamon. Maintenance costs, dahil luma na ang mga barko, baka mas maging mabigat sa gastusin kaysa sa inaasahan. Capability limitations, hindi sila designed para sa missile defense, kaya limitado pa rin ang kanilang kakayahan laban sa advanced threats. Political impact, tiyak na babantayan ito ng China, na pwedeng magbasa ng mas malalim na alignment ng Pilipinas sa Japan at US. Ngayon gabi, malinaw na pumasok na sa bagong yugto ang usapan tungkol sa Abukuma class destroyer escorts. Hindi na lang ito plano o proposal, na inspect na sila ng Philippine Navy, at nasa DND na ang rekomendasyon. Kung magiging positibo ang desisyon, as early as 2027, pwede nang makita ng Pilipinas ang mga barkong ito na nagsisilbing dagdag na sandata sa ating hukbong dagat. Hindi ito magic bullet na lulutas sa lahat ng kakulangan, pero isa itong mahalagang hakbang pasulong, parehong sa capability ng ating Navy, at sa lalim ng ating partnership sa Japan. Ang tanong, paano tatanggapin ng gobyerno, ng publiko, at ng rehiyon ang desisyon kung sakali? At handa ba ang Pilipinas na mag-invest hindi lang sa pagtanggap kundi pati sa maintenance at modernization na kakailanganin ng mga Abukuma class? Ang sigurado, ang desisyong gagawin sa susunod na mga buwan ay posibleng maging turning point para sa hinaharap ng Philippine Navy at ng ating seguridad sa karagatan.